Hello mga Jai! Samahan niyo nga ako for today's video. After ko nga ihatid si Sarah sa kanyang school ay dumiretso na nga ako dito sa aking kliyente. At sa mga oras nga yan ay nagbaon nga pala ako ng kalamay. Isa nga pala ito sa sikat na kakanin sa aming lugar sa Laguna. Kapag nga lang may okasyon nga lang kami nakakakain ng mga ganitong kakanin mga Jai. Mo naman ang person, hindi naman ganun kayamanan. Two days lang nga itong kakanin na ito, mabuti nga at hindi nasira dahil malamig naman ang panahon mga Jai. Dahil nabanggit ko nga sa mga ilang vlog ko ay nag-change weather na nga dito sa The Netherlands. Supposedly, itong kakanin na ito ay para sa aking kaibigan. Eh kaso nga lang mga Jai, mukhang tinatamad si friend pumunta sa bahay. Kaya ang sabi ko nga sa kanya ay saka na nga laang baka masiraan pa ako ng kalamay. Kaya ibinaon ko na nga laang ito sa aking trabaho mga Jai para naman ang ating mga tiyan bago tayo magsimula sa ating trabaho. Alam nyo naman, ang bata sa aking sinapupunan ay naninipa mga Jai, nanlalaban pag nagugutom. Hindi nga tayo pwede magpagutom. Kunting subo nga lang ako dyan at maya't maya nga ay nag-start na nga ulit ako magtrabaho. Ito nga pala ay gustong gusto ko linisin itong bahay na to dahil hindi nga ganun kadumi. May tatlong bata nga pala dito mga Jai, pero hindi naman sila ganun kadugyot mga Jai. Pag yung mga kalat lang nila ay kailangan laang ibalik sa tamang lagayan tulad ng mga laruan nila mga Jai. Kasi yung edad nila ay hindi rin nalalayo sa aking anak. Yung anak nilang isa, yung bunso nilang anak ay four years old. Panganay nga ay trese anyos at yung sumunod nga ay pitong taon. Saan ko na nga dito dinala si Sarah at tuwang-tuwa nga ang aking anak dahil napakaraming laruan. Although marami namang laruan sa bahay si Sarah, kaso nga lang mga Jai, nananawa ang bata. Nga kapag dumadayo nga kami sa ibang bahay mga Jai, ay hindi mo mapapanood ng mga T V o mga video o YouTube si Sarah dahil namamangha siya talaga sa mga ibang laruan na nakikita niya, lalo-lalo na kapag first time niya nakita mga Jai. Pakabihip nga nung si Sarah nung dinala ko nga siya dito. Isang beses lang yun dahil nakiusap nga ang aking kliyente nung time na yun kasi sabi ko absent muna ako mga Jai. Kasi nga walang magbabantay sa aking anak. Sabi nga nila ang mga anak niya daw ang magbabantay sa aking anak. Kaya pinagbigyan ko na nga mga Jai. At nakaraos din naman kami that time ni Sarah. At dito nga sa first floor mga Jai, ay pinagpapalit ko na nga itong mga punda at cover ng kanilang kama. Dahil nga malamig na nga ngayong panahon mga Jai, so ibinabalik na nga nila yung mga gamit nila na pang winter. Ganon din naman ang ginawa ko sa aming bahay dahil nga malamig na mga Jai. Kaya kailangan na namin gumamit ng mga kubra na makakapal mga Jai. Alam niyo naman ang weather dito sa The Netherlands mga Jai, sala sa init, sala sa lamig. Hindi nga maintindihan. Supposedly today, dapat nga ay maaraw kaso mga Jai makulimlim at medyo may pag-ulan-ulan. Hindi na nga ako nagtitiwala sa weather dito mga Jai. Kaya pag sinabing aaraw, hindi na ako naniniwala mga Jai. Minsan budol ba? Medyo nahirapan nga ako sa kamang ito dahil sobrang lalim mga Jai at medyo mabigat nga.
Itong, uh, itong kamang ito, kaya nahirapan ang buntis mga day. Ati nga, iyakan-yaka ko nga lang to linisan. Kaso mga day, lumalaki nga ang bola sa aking tiyan. Hirap na hirap na rin ang person mga day. Isip ko na nga laang na kama ito ng aking anak, kalat ito ng aking anak, para nga hindi ako ma-stress sa paglilinis mga day. At sa mga oras nga ngayon ay nasa attic na ako at tapos na nga ako maglinis mga day. Ito nga pala yung ginagawa ko, pampatay oras ang pagtutupi ng mga damit nila mga day. Dahil tatlong oras nga tayo naglilinis dito mga day. So kailangan talaga natin tapusin ng oras mga day. Wala tayong magawa dyan day dahil bayad tayo, diba? So yun lamang mga day. Salamat sa panonood. Day day.